Aray ko.
Walang mangungulila, wala nang
Ay, ito na sa Morning. Oo, ali, ibalik ko na itang gown. Sandali.
Ano naman sa tingin ko? Wala pa kaming abli. Meron kang ano, ma'am, GCash po?
Meron.
O, sige po. Kasi yung amo namin, ma'am, nasa ano, Bulacan. Mamaya pa po hapon yung dating.
Pasensya na, hindi ko na nantala sa Kapampangan. Dry clean. Kasi nga naghanap ako ng dry clean.
Okay lang po. Nagamit nyo naman.
Oo, kasi 11 na kami natapos eh.
Opo, opo. Kailan po na-rent yan? Asan po yung resibo niyo, madam?
Oo, nandito. Sandali. Kalkalin ko lang, ha? Oo. Hindi ko na pa-dry clean kasi 11 na kami natapos eh.
Okay lang po yun.
Sige, sandali. Yung resibo ko. Ay,
Kanino niyo kinuha to, madam? Dito sa kasama ko.
Oo, yung doon sa number na tinawagan ko. Teka lang, ha?
Ayan.
Masagli mo. Sandali, ate. <laughs> Napagod ako. Bandang
Ay, bakit di mo binukas yung electric fan?
Bandang November yan. Iba na naman ang motif. Filipiniana, pero iba yung kulay. Hindi ganyan.
Opo, Basta dito po kayo pag ano na sa amin.
Oo, oo, sandali. Dapat mura na, may discount na dapat niyan.
Sige po. Magkano niyo po bang nakuha to?
Hindi ko na alam eh, magkano ba yun dito. <laughs> Andali, tignan ko. Oh, kasi nag-balance na ako noon eh. Hindi niya pinaid. Nag-record siya. Bayad na ako doon sa 800, hindi lang niya pinaid dyan.
Oo.
Oo.
Balance.
Ni-record niya noon eh.
Oo. Kailan to?
Nag-pick up ako June 10.
Ah, June 10.
Oo, tapos nag-rent ako nung Oo, nung pang April ako nag-rent.
4 pa to, 25?
O, yung sabi ko sa, oh, umulan ng umulan eh.
Oo.
Buti na lang kinuha ko na kasi, di ba lakas ng ulan nung June 26? Dapat June 26 ko kukunin.
429. Eh, di dito pa sa Violet pa.
Oo, basta alam ko April ko pa na ano yan. Yung sa ano, bandang November na para eksaktong November na lang. Kasi medyo matagal eh. Kasi umulan eh.
November na.
Kanino nyo kinuha to, madam?
Doon sa kasama mong babaeng Kapampangan din ang kinakapampangan ko. Nakalimutan ko pa nga.
Mataba.
Oo, yung Kasi April, buti na lang nga kinuha ko nung
Ano pa ni? Eto na.
Oh, basta alam ko naka-record yun eh.
Oo.
Ay, pagod na.
Paid na rito, no?
Oo, paid na siya dyan.
Paid na ito.
Oo. Di lang niya pinaid.
Tapos, kinuha mo to nung June?
April.
Ay,
April ba nakasadya siya dyan o June?
Opo, hindi. Yung pinick up mo.
Ayan, nakasulat. June 10.
Ah, June 10.
Ayan sa ilalim, June 10.
Oo. June 10. Oo, pick up June 10. June. Ah, oo.
O, kasi June 26 sana. Buti na lang June 10 ko kinuha kasi umulan ng umulan, di ba may bagyo ng June 26.
Pero dapat, madam, inano mo, binalik mo po agad. Kasi
Eh, July 8 pa, sabi ko eh.
Oo.
Eh, sabi ko sa kanya, June 26, eh, di ba umulan, bumagyo, eh, baha dito sa ano. Eh, July 8, sabi ko, kaya nga pag magre-rent ako, bandang November, November na lang, before do sa ano, ganun na lang, ano ko.
Oo. Oo, ano, tulad nito, oh, nung ano pa to, oh. June 10, eh, July na ngayon.
Kasi July 8 yung kasal nila kahapon, kaya nga, Oh, July 8 yung kahapon, kaya 11, 11, dapat no June 26 ko dapat.
July 8, ah. July 8 lang nagamit, ne?
Oo, July 8 lang nagamit. Kaya pinick up ko noong June 10.
Oo, June 10 pick
Eh, nag-usap na kami noon eh. Sabi ko, July 8, July 8 ko pa magagamit. Pwede bang ano na?
Pwede. O sige po, lagay niyo po rito yung ano niyo, yung GCash number niyo.
Ah, o sige.
Ano po yan?
09, teka, pero check ko lang. 368.
Pagka po hindi na GCash mamaya, call niyo po ito.
97. Ah, yung 06332604. Sandali lang. Ay. Aray ko.
Walang mangungulit at wala nang
Ay, basta pa. Ay.
Morning. Oo, ali, ibalik ko na itang gown. Ay, sandali.
Ano naman si Tito? Wala pa kaming abli. Meron kang ano, ma'am, GCash po?
Meron.
O, sige po. Kasi yung amo namin, ma'am, nasa ano, Bulacan. Mamaya pa po hapon yung dating.
Pasensya na, hindi ko na nantala sa Kapampangan. Dry clean. Kasi nga naghanap ako ng dry clean.
Okay lang po. Nagamit nyo naman.
Oo, kasi 11 na kami natapos eh.
Opo, opo. Kailan po na-rent yan? Asan po yung resibo niyo, madam?
Oo, nandito. Sandali. Kalkalin ko lang, ha? Oo. Hindi ko na pa dry clean kasi 11 na kami natapos eh.
Okay lang po yun.
Sige, sandali. Yung resibo ko. Ay,
Kanino niyo kinuha to, madam? Dito ko sa kasama ko.
Oo, yung doon sa number na tinawagan ko. Oo, teka lang, ha. Masagli mo. Oh, sandali, ate. <laughs> Napagod ako. Bandang November.
Ay, bakit di mo binukas yung electric fan?
Bandang November yan. Iba na naman ang motif. Filipiniana, pero iba yung kulay. Hindi ganyan.
Opo, Basta dito po kayo pag ano na sa amin.
Oo, oo, sandali. Dapat mura na, may discount na dapat niyan.
Sige po. Magkano niyo po bang nakuha to?
Hindi ko na alam eh, magkano ba yun dito? <laughs> Andali, tignan ko. Oh, kasi nag-balance na ako noon eh. Hindi niya pinaid. Nag-record siya. Bayad na ako doon sa 800, hindi lang niya pinaid dyan.
Oo.
Oo.
Balance.
Ni-record niya noon eh.
Oo. Kailan to?
Nag-pick up ako June 10.
Ah, June 10.
Oo, tapos nag-rent ako nung Oo, nung pang April ako nag-rent.
Pa to, 25?
O, na yung sabi ko sa, oh, eh, umulan ng umulan eh.
Oo.
Buti na lang kinuha ko na kasi, di ba lakas ng ulan nung June 26? Dapat June 26 ko kukunin.
429. Eh, di dito pa sa Violet pa.
Oo, basta alam ko April ko pa na ano yan. Yung sa ano, bandang November na para eksaktong November na lang. Kasi medyo matagal eh. Kasi umulan eh. November na.
Kanino niyo kinuha to, madam?
Doon sa kasama nung babaeng Kapampangan din na kinakapampangan ko. Nakalimutan ko pa nga.
Mataba.
Oo, yung Kasi April, buti na lang nga kinuha ko nung
Ano pa ni? Eto na.
Oh, basta oh, alam ko naka-record dyan eh.
Oo.
Ay, pagod na.
Paid na rito, no?
Oo, paid na siya dyan. Oo. Di lang niya pinaid.
Tapos, kinuha mo to nung June?
April.
Ay,
April ba nakasadya siya dyan o June?
Opo, hindi. Yung pinick up mo.
Ayan, nakasulat. June 10.
Ah, June 10.
Ayan sa ilalim, June 10.
Oo. June 10. Oo, pick up June 10 na. June. Ah, oo.
O, kasi June 26 sana. Buti na lang June 10 ko kinuha kasi umulan ng umulan, di ba may bagyo ng June 26.
Pero dapat, madam, inano mo, binalik mo po agad. Kasi
Eh, July 8 pa, sabi ko eh.
Oo.
Eh, sabi ko sa kanya, June 26, eh, di ba umulan, bumagyo, eh, baha dito sa ano. Eh, July 8, sabi ko, kaya nga pag magre-rent ako, bandang November, November na lang, before do sa ano, ganun na lang, ano ko.
Oo, ano, tulad nito, oh, nung ano pa to, oh.
June 10, eh July na ngayon.
Kasi July 8 yung kasal nila kahapon. Kaya nga, Oh, July 8 yung kahapon.
July 8, ah.
Kaya 11, 11, dapat no June 26 ko dapat.
July 8 lang nagamit ne.
Oo, July 8 lang nagamit. Kaya pinick up ko noong June 10.
Oo, June 10 pick up.
Nag-usap na kami noon eh. Sabi ko, July 8, July 8 ko pa magagamit. Pwede bang ano
Pwede. O sige po, lagay niyo po rito yung ano niyo, yung GCash number niyo.
Ah, o sige.
Ano po yan?
09, teka, pero check ko lang. 368.
Pagka po hindi na GCash mamaya, call niyo po ito.
97. Ah, yung 06332604. Sandali lang. Ay.